Guys, commuters tayo ngayon, commuters. Ayaw gumana. So, commute tayo ngayon. Yun lang guys, kamusta kayong lahat? Ngayon lang ulit ako nag-vlog kasi nga maraming ginawa. Yun lang guys, basta kukwento ko lang sa inyo. Tara, samahan nyo na ako pumasok. Bagyong bagyo. Bye-bye. Bye. Yun guys, same. Iniwan ko si Primo. Kasi nga, sira, ayaw gumana. Wala naman sira, ayaw lang gumana. Yun guys, medyo madilim pa, alas kwatro pa lang. Lakad na tayo. Tricycle tayo, tapos jeep. First time na lang ulit natin nag-jeep. <laughs> Guys, di ko na ipapakita sa inyo yung ibang ano. At naglalakad pa ako. Guys, medyo maliwanag na. Commute, commute, commute tayo ngayon. Guys, nandito na tayo sa labas. Tricycle tayo. Guys, tricycle na yan.
A few moments later.
Ang lakas ng ulan guys. Sobrang lakas ng ulan. Yun guys, basa ng sapatos ko. Oh my, sobrang lakas ng ulan. Guys, malapit na tayo. Nasa tapat na tayo ng Minebea. Konting peace na lang. Konting peace na lang. Malapit na tayo. Oh, buwisit.
Uh, later.
Guys, malapit na yan oh. An arcade na yan. Yan na. Malapit na tayo. Papatay ko muna. Update ko na lang kay mamaya pag uwi ko kung gaano kahirap. Ang hirap pag-commute. Buwisit. Yun lang guys. Bye-bye. Guys, uwi na tayo. Naulan pa rin. Yun guys, ang lakas pa. Oh! Nandito na tayo. Naglalakad na tayo dito. Ah. Yun guys, nag-overpass tayo. Ayan, nag-overpass tayo dito. Water District. Para safety first. Diba? Guys.
Wala guys, nakauwi na ako sa ano, yan. Hello? Ilagay ng trapal at sobrang tagulan. Nakauwi ko lang, ayos naman. Ayos naman ang araw natin. Yun lang guys. Yun lang. Maraming salamat sa sumubaybay nito. Tapos, yun lang. Bye-bye! Bahala na bukas kung commute ulit. Yun lang. Init! Ang init pala commute.